Wala kami ngayong trabaho at magandang panahon. Kaya oh, <laughs> napag-usapan namin na mag fishing, mag-picnic. Kaya yan, pupunta na kami sa fishing spot para syempre kumuha ng isda, <laughs> manghuli ng isda. <laughs>
Biglaan lang pala yung aming kaganapan dahil mas natutuloy at nakukulayan yung pabigla-bigla kaysa dun sa pinagplanuhan talaga. Mahigit isang oras din yung aming binahe para lang makarating dito sa lugar kung saan masarap mag-relax at masarap mag-unwind. Ito ang Wattamolla na kung saan ay pwedeng mag-swimming, barbecue, picnic, fishing at marami pang ibang activities. Magandang pumunta dito lalo na kung kasama ang pamilya o kaya naman ang barkada. Mabilis lang kami nakahanap ng magandang spot sapagkat medyo malamig na rin kaya siguro kunti na lang ang tao ngayon dito. Agad na rin kami nag-set up ng tent at ng mga portable na upuan. Wala na rin kaming sinayang na oras kaya agad na namin sinimulan ang pag-assemble ng aming gagamitin na pangkawil. Bumili na rin ako ng artificial na pamain para less hassle na rin. Focus at medyo naging seryoso ako sa pag-assemble ng aking kawil kaya bibigyan ko muna kayo ng maikling patalastas.
Mararaning na ano mga sira. Agi video ka ay.
Dahil medyo tanghali na kami nakarating dito kaya inabot na kami ng gutom hanggang sa napagdesisyon na namin na kumain na muna bago mangisda kasi di rin kami sigurado kung makakahuli ba talaga kami o hindi. Kaya nagluto na muna ako ng ulam namin. Mabilis lang ako nakaluto ng ulam kaya agad na din kaming kumain kasi parang di na kayang tiisin ang gutom.
Okay, tapos na kami mag-set up ng pwesto namin at tapos na rin kaming magluto. Magluto pala ako. <laughs> Magluto tapos kumain. Ngayon, eto na. Nag-ano na. Papunta na ako sa area kung saan ako ay mangangawil for the first time dito sa Australia. Wow! <laughs>
Dahil nga meron akong nakitang mga isda sa lake, kaya pumunta muna kami doon at doon subukan ang aming mga kawil at yung
Akala ko, doon na yung spot <laughs> namin. Yun pala, practice lang pala doon. Tapos, ngayon, pupunta na kami sa dagat kasi dagat daw kami mangingisda. Sana makahuli. Tignan natin. <laughs>
focus na focus pa naman ako na makakawil na ng isda doon sa lake. Tapos, practice lang pala. Yun pala sa dagat yung aming fishing ground. Masarap din pala dito mag-swimming. Tapos, maganda pa yung view.
Yan. Kaunting hiking muna Bago makarating doon sa area, sa location. Pero medyo nahingal ako. <laughs>
Hindi ako aware na required pala yung hiking bago makapangisda. Hay nako, nakapaa pa naman ako. Pero okay lang kung may maganda naman na makikitang view. Sulit na rin naman kahit papano. Pero ang tanong, maging sulit din kaya ang ginastos ko sa pagbili ng fishing rod?
Halos malapit na kami sa spot, pero medyo pahirapan yung pababa dito <laughs> kasi tignan nyo.
May kaunting challenge pala yung spot na pinunta namin at may pagkamatarik din na siguro magkamaling tapak ka lang ay pwede ka talagang mapilayan o baka mabagok ng ulo kung sakali. Pero para sa isda, kakayanin yan. Ito na ang inaantay ko, ang makapagsimula na ng pangangawil at makahuli na ng matambaka para pang ihaw-ihaw at pang sabaw. Sarap pa naman ang isda kapag fresh na fresh. Di ko na alam kung gaano na kami katagal sa pangangawil at parang busog ata ang mga isda. Kaya surrender na muna kami sa spot na to at lumipat na muna ng pwesto. Kaso nga lang, bago kami umalis ay sumabit pa sa bato yung kawil ko. Akala ko pa naman nakahuli ako ng malaking isda.
Lipat kami ng location kasi wala. Ang mahirap kasi nabasa pa ako. Kasi nakasabit yung kawil ko dun sa bato. Hindi ko na mahugot. Kaya yung ginawa ko, bumaba ako. Kaso nga lang, di pa rin kaya, kaya umumad na lang ako ng short kasi wala akong damit na dala. So, yun, nabasa ako. <laughs>
Kung mahirap bumaba dito, mas mahirap umakyat at talagang bawal magkamali sa pag-apak. Bali lumipat lang pala kami sa kabilang side at dun ulit magbakasakali na makahuli na ng fresh na isda. Kaso nga lang talagang ayaw kumagat. Kaya yung first time ko mag-fishing ay wala naman nahuli. Pero okay lang dahil nag-enjoy naman kami kahit papano. Nakakatuwa lang kasi sa barko di ko naman naranasan ang ganitong day off na talagang mae-enjoy mo. Kasi yung pinaka-day off ko sa barko ay yung finish contract ko na mismo na kung saan ay kailangan ko pa mag-antay ng 9 months. Sana ganto na lang lagi. Mas maraming day off kaysa sa trabaho.
Ay, ginabi na kami at napagdesisyon na namin na umuwi na kasi wala, mahina yung either yung nangingisda or wala talagang isda dito. Pero anyway, nag-enjoy naman kahit paano at nalibang, nakapag-unwind. So ready na ulit sa Trabaho. <laughs> Ganun talaga ang buhay dito. Pero ang kagandahan kasi balance ba? Yung trabaho sa kabuhay, work-life balance. Kaya wala man na huling isda, punta na lang sa fish market, doon na lang manghuli ng isda. Kaso nga lang, may bayad doon. <laughs> So, wala, uwi na. Bye-bye. <laughs>
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyahe masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa